Tinapay na muna.
Wala.
Sabi ko nga, may pagduman ko, ako na ako, mga Wala, wala na
Nasa laog na. Nasa laog na. Nasa laog na.
Pagpaparaingit, ilo-ilo. Ano ito nagla?
Nasa laog na, oh. Kaya lang si ano niya, tindido digdi. Kaya eh, ano, pero nasa laog na. Nasa laog na yan.
Pantay na nga sa baga.
Dapat Dai nindo yan maanuhan. Dapat maarog mo na yan kay si nanay, oh. Ayaw. Kung may ano kamo, iarog lang mo na nindo kaya. Ayaw, para
Steady.
Ta iyan, oh. Dai na, ano naman. Kasi pag nag-ano yan, mahulog ulit yan. Dapat mapermanente na yan.
Buksan mo na, dai.
Kasi dai na, nakasulit na. Ayan po. Kasi pag hulog talaga yan. Na, imagine mo, arog na kaya. Pag inilaog mo yan, arog na kaya, laog na. Bago, laog na kamot. Yung muro, laog na. Oo.
Ngunyan na sulit na.
Dapat maano. Iarog mo lang yan, oh.
Labakaran na yan.
Iarog mo po.
Eh, itong may ano, digdi.
Kung may ano po kamo, ibo.
Iano mo muna.
Iyan na yan, iyan na yan.
Itong dakulang ano.
Di man igo.
Ini ang ano ang tato, ano ang tatulos niyo.
Pero, Nay, may pagbabago? Ayan. <laughs> Nahiro na niya. <laughs> Nagagalaw mo na.
Hiro lang maray.
Sapak na, Nay, ha? Sapak. Bako lang hagad, sapak.
Hiro, arog na ka, Nay.
Na ano mo na? Ay, oh.
Hindi pa ito.
Konti pa.
Hindi pa ito.
Di banggi na, ay. Mabasog yan ka ito.
Hulog mo yun. Kabaranggihan, ano? May tubig ka pa po, Tay? May tubig ka, Tay?
Oh, may dara siyang tubig.
Pataki, pataki na po.
Dikit-dikit na lang.
Dikit na lang. Palagan ng tubig.
Para ugwa kamo.
Ne, lagyan tubig, ne. Ne.
Pwede po kamo mag-contact po sa iya. Dawa po, dai kamo nakakabakal pa. Pwede po kamo magpapatak.
Sa harong nila.
Sa Plansa po.
Plansa.
Apo.
Si ano kuta, si pig ano mo, hindi, yung kuta to mag-ano, nga ni ibo.
Pwede po, pwede mag-ano digdi.
Si Elena.
Mag-ano na lang po.
Duman kuta mag-ano. Pero dai pa man baga siya ano.
Pwede mo ipaano.
Mag-ano para
Ah, okay. Siya na lang mag-contact sa akin. Iyo po. Doon na lang ka mag-ano.
O, anoon mo, ta tutukdoan ko kung paano.
Dai nagpapatak sa imo si Rosa.
Tanganing Taga ipano mo, Yung duwa-duwa, i-ano mo sa iya.
Dai pa niya na ano, si Rosa.
May sinus si Rosa.
Duwa-duwa.
Totoo.
I-ano mo duwa-duwa, tapos tipunon mo para makarinit na. Ngani may patak center digdi, habang dai pa sila nag-ano, nagpapatak.
Singko patak.
Pag kung makabakal kayo, maduman na lang ko sa inyo.
Opo.
Maduman na lang sa imo.
Pero kung nahiling ta ka kay may aso. Ay.
Aso. Yung tao may sumana yung aso.
Ayun po.
Ayan po, mga ano kayo noon? Ano na? Ano po kasubago, di ba?
Hindi kaya nalulunod mo ito.
Kaya dapat, ano na po. Pero na, Kasi nahihiro mo na, nahihiro ng ano, dahil nanonood.
Isaluhon na mo na po.
Taas-taas mo na.
Ang gibo mo lang po. Nag-iirinit na siya.
Siguro makakatabang ako sa iyo kasi hindi na lang.
Bad na pala ko.
Mag-iigdi ka na sana, Bi.
Anong aldaw? Bibigyan niyo ako ng aldaw.
Ano lang po nindo yan?
Dapat may magko-contact man sako duman na ano kamo.
No po.
Oo, si Elena.
Ano po.
Pero mas maray kung si Manay Elena ang magbenta.
Ang aanuhan ko na.
Oo.
Ano na eh?
Dai, duman na po Elena.
Tindog na, tindog na eh.
Number, ito na.
Ayun.
Patak-patak.
Anuhan mo na po siya.
Hindi ko buhaton, hindi
Hindi lang kami, ha?
Oh, relax lang.
Relax po.
Ay, ka mag-ano. Relax ka lang.
Yan. Oh, ano ba yan? Yan. Kapot mo naman. Ha?
Kasubago dai.
Relax. Hindi ka lang mag-ano. Hindi ka mag-ano.
Yan.
Relax lang na, relax.
Relax lang po na yan. Tanganig man ang
Pabaya ka lang.
Iya, nagdararga mo tulos. Okay. Relax po na yan, relax.
Relax.
Relax na, hindi ka magkidit na eh.
Hindi ka magkidit, hawak mo.
Relax lang po na eh, relax. Inhale.
Pabayaan mo lang.
Exhale. Duway-duway lang po. Itong, ano lang ko na eh, hangos ko na eh.
Naglagay.
Relax.
Ano, relax ah. Okay na to.
Wala na yung sikulog kang piyad mo?
Daing gayo. Puna si otro.
Wala sila dito kasi iba na eh.
Grabe to.
Ikid-ikid, ikid-ikid.
Ito, bigyan ano na. Kasi ito, mga arka yan, mas magabaton po talaga, mas gabaton talaga.
Ay, salamat.
Ang paghangos ko na. Oh, kaya mo na ibilangon si lagitok na ito?
Hindi ako sa labay.
Ano yung nagtawid?
Arog po kaya.
Ng kamot.
Yun na po yan, Nay, ha? Gibon mo. Arog mo kaya, Nay, oh. Dapat ikaw, ay, arog mo kaya, Nay. Aga, ugto, hapon. Arog na po kaya, kasi maaram ka, malagitok yan.
Pag nagkukuraw dyan sa rehab, nagsasabay man ko.
Ah, pag nagsusumba. Susumba.
Exercise dyan.
Yan, Nay.
Ano?
Arog na po kaya, no?
Dai na lo.
<laughs> O, ano, magrari po ito, Nay, ha? Tanganig maano ta? Tanganig dai na mag... Dapat yan.
Nabawi na. Para hindi siya maano.
Sampay po yan. Ngunyan lang yan, Nay.
Ayan.
Ngunyan lang yan, Nay.
Di ka naman naghahagad.
Ngunyan lang yan.
Oo.
Yan naman.
Naka-take off na permi. Oo.
Ay, nag-video ko nga, ko sige mo nag-aagad. Naghahagad ng kwarta.
Sulit ito na yan. Ayan, di na pabayaan. <clears throat> Iyo po yan ang, pag nahulog na po ka, eh, arog na lang. Magiging magabato na. Iyan po ang dapat, ano.
Tigpamana ka sa kan si agom ko. Bisong ba si agom ko?
Iyo po. Sabi niya, ako man ko duman kanta na. Hindi mo ko niya round doon. Kaya paano ko sa Joseph sa
Kabila din.
Sa San Juan, kaya rin.
Ayun.
Yan lang po na, pero Pag nag-ano ka na, entero yan ay bunga mo.
Kaya nanay. Aha.
Gabos yan, ano ko po yan. Kaya kuwan mo na magkauga po kaya. Kasi iyan po talaga ang gagamiton pa. Ayan po.
May pa kaya.
Ayan po, dahil pa, ubusin po na yan.
Katay. Say pa.
Say pa po.
Duwa pa ni. Ini saro sa balyo.
<laughs> Ano man sana na ining ano? Itatay, ano. Ito na, ika na, ita daw na yan, ano na. Ano naman?
Sige na.
Itatay, hindi ka, tatay. Hindi ka na, tay. Itatay, tuturog. Diyan, itatay, ta, ano ang tatay na, maski paano, magkauga ning
Oo.
Nakakakapot na si nanay.
Ah! Nakakapot na. Nakakahawak na daw siya ng batil. <laughs> Ah, ngayon lang nangyari.
Tinawag.
Binigyan na. Yung pirmi mong hagad, nakahawak na.
Is tatay ta, nahanoy niyan, tay, na dai pighiro, tay, ta natuog.
Pero nag-jump pa yan sa bagang. Nag-aagi ba?
Natuog pati ang ano ni tatay, oh. Ano mo, tay? Kaipuhan ta, tay, ning ano talaga.